Sa ano, sa edad ng tao, naka-boundary ka na, boundary na.
Oh.
Palitan mo ng bago.
<laughs> Ano?
Aircon.
Aircon.
Oo. Tangina mo, kaya pala malamig, hayop ka. Ikaw gumamit, tangina mo. Hayop ka.
So guys, may nagre-request dito. Ano nare-request mo?
Mahina na ang aircon.
Ah. Ano ngayon? Kung mahina na?
Di bumili ka.
Ay, oo, <laughs> okay ah.
Bakit?
<laughs> Palinis mo lang yan. Madali lang ipalinis yan.
Palinis, tagal na nito, Tisoy.
Oo, kaya nga ipalinis mo.
Kumbaga sa ano, kota na. Kumbaga sa ano, sa edad ng tao, naka-boundary ka na, boundary na.
Oh.
Pwede ka nang palitan.
Pa, pwede pa yan. Papalinis lang yan. Kung masyado kang ano, kala mo, mayaman ka ba?
Hindi naman, pwede naman.
Oh.
Puta, hulugan, gago, pwede.
Hulugan.
<laughs> Ang inan.
Akala mo talaga, oh, yaman-yaman mo ng ano eh. O, mahina na daw yung ano niya, ayaw niya ipalinis. Gusto niya.
Siyempre, palitan mo ng bago.
<laughs> Ang init pa naman.
Tagal na nito, Tisoy.
Ang init-init pa naman.
Mainit talaga.
<laughs> O, ayan.
Electric fan ko, hila rin. Putang ina.
Electric fan ka na lang muna. Mas okay, no?
Uy, hindi pwede. Maano ako. High blood ako. Baka ma-atake ako dito.
Ano, ano, ano? Oh, wow, high blood.
Ikaw, hindi ako naglalabas dahil sobrang init. Inang yan.
<laughs> O, kapal ah. Akala mo pabili ng pabili. Akala mo mayaman ka.
Pabili ka na. Matagal na. Papagwang, tapos masisira din. Di ganun din.
Papalinis lang yan, be.
Pag pinalinis mo, mga ilang araw lang, putang ina yan.
Madumi agad.
Natutulog ka, sabihin mo, ang init.
O, linisin mo agad.
Wala, wala naman. Oo.
<laughs> Pa! Pa! Tara. Dali. Pikit ka, may surprise ako sa'yo.
Pikit? Bakit na naman?
Basta may surprise ako sa'yo. Pikit talaga, halika.
Oh, pikit.
Kapit.
Ito mo na, tang ina mo.
Dito, pikit. Pikit ka lang, ha? Ano yung kanina mo inano, winisa? Pikit ka lang, huwag ka madaya.
Pikit, Oh.
Pikit.
Oh.
Oh, ano yung kanina mo winish mo?
Aircon.
Ano na?
Aircon.
Aircon.
Oo.
Okay. Dahil mahal na mahal kita, ang binili ko sa'yo, makinig ka!
Oh.
Ang binili ko sa'yo, hindi na yung ano, hindi na yung window type, ha?
Ano na?
Split type.
Oh, putang ina, masarap yun.
<laughs> Mas malakas, di ba?
Okay. Oo.
Mas malakas yun.
Okay.
Oh, ready ka na?
Ready na. Nakabili ka na.
Teka lang, iano ko pa. Iaano pa natin yung ano mo, saglit lang. Oh, naririnig mo?
Oo.
Talikod ka. Ayan na, bukas mo na. Ay. Ay.
Ina mo. Tarantado ka, hayop ka, split type, putang ina mo ka. Tarantado ka, hayop ka, split type, putang ina mo ka. TV yan eh, gago ka eh. Magagamit ko ba yan?
Ayan, aircon, no? Oh.
Aircon nga, magagamit ko.
Oh, itapat mo sa'yo ng electric fan ngayon para mukha aircon.
Putang ina mo, kaya pala malamig, hayop ka. Putang ina mo, para kang gago.
Ayan, electric.
Ayan na nga, tang ina ka.
Oh, ba nakatapat ka?
Malamig.
Ayan, wala katapat ito, oh.
Putang ina, ito yung hangin sa electric fan.
Oh.
Tang ina mo. Hayop ka, parang tira ng alit, nandito ako sa electric fan.
Bagong-bago yan, oo.
Ikaw gumamit, tang ina mo.
<laughs>
Hayop ka. Bago.
Oh, meron ako. Ako meron ako aircon, oo. Oh, ikaw.
Oh, ayan.
Ayan, bago sa'yo, oo.
Bago, putang ina, bago sa TV. Putang ina mo. Putang ina mo. Ano ko magagawa? Magagawa niya, ito electric fan magba.
Dalhin mo na sa kwarto mo yan.
Dali mo, putang ina mo.
Dalhin mo na sa kwarto mo.
Ikaw na, ikisama mo yung TV di mo. Putang ina, ikisama mo yung TV di mo. Putang ina ka.
<laughs>